Mang Kanor! Hatid mo nga ako? May bibilhin ako doon.
Di pwede.
Hanggang kailan talaga, no? Madam ko sa motor mo.
Sus, wala.
Ang ganda pala ng mga pelikula dito eh.
Saan?
Ano?
Oo, lalo na sa Netflix. Ang daming bagong pelikula dyan.
Yung Frankenstein, ang ganda.
Oo. Ah, panoorin mo yung kay bago ni Bruce Lee.
Bruce Lee.
Ang daming bagong pelikula ngayon.
Ganyan na lang. Mang Kanor! Hatid mo nga ako? May bibilhin ako doon.
Napatid. Kadarating na mo, papatid na naman.
Nakikita mong nililinis ko, tapos nagpapayatid ka. Kanina pinapalinis ko, hindi mo nilinis. Saka na magpapatid, ang init-init.
Sige na! Parang hindi tayo magkaibigan.
Sus, nakikita mo nang mainit, ah, nagpapatid ka pa.
Doon lang, oh.
Meron ka naman bike, di ba? Yan yung bike mo.
Malayo-layo yun. Doon lang, oh. Gusto mo?
Ang init-init, saan ka ba pupunta? Ba't di ka magdaton?
Oo nga, kapali-pali. Sira yung gulong ng bike niya, hindi kayang semento masyado mainit.
Di pwede. Kung gusto mo, bike ka na lang.
Hanggang kailan talaga, no? Madam ko sa motor mo.
Sus, wala. Eh, may bike ka na. Motor.
Bike ka na, maghihirap ka pa mo to.
Meron ka ng bike, magmotor ka pa.
Gagamitin namin yan, alis kami.
Meron ka ng bike, gusto mo. Sus.
Ba, magkano oras na pala? Uwi muna ako.
Saan punta?
Bilak ko lang ng ulam yung mga bata.
Oh, sige, ako maliligo rin ako. May lakad ako eh.
Oras na, hindi ko napansin.
Sige, maliligo.
Tama.
Sige, maya.
Basta tama kami ha.
Oo, oh, maya na lang. Maliligo muna ako.
Sige.
Ah, mukhang aalis sila ya. Wala sila.
Tangin. Walang eh. Ba't nag-weld to?
Ano? Nangyari?
Puta, nag, nag-weld ang, nag-weld.
Ano ba? Mas ka na?
Yung ano, yung gas, nag-weld kanina doon. Di ko alam kung paano, bas.
Wala kayong nag-discuss niyan? Hindi nasira?
Wala naman.
Baka tasya mo kayo, madamo!
Ay pala ako si Dagul, oh.
Ika,
Ano ka?
Ay, ko pa lang may gawa eh. Ha?